Sa panahon ngayon, parang naging normal na sukatan ng tagumpay ang pagkakaroon ng negosyo. Magtayo ka ng sarili mong negosyo para yumaman, sabi ng karamihan. Pero ang katotohanan, hindi lahat ay gustong maging negosyante. At lalong hindi lahat ay nababagay sa ganitong mundo. May mga taong mas gusto ang stable na trabaho, predictable na kita at hindi involved sa malaking risk. At walang masama kung ganitong uri ng pagkita ang gusto mong tahakin. Ayon kay Patrick Bet-David sa kanyang libro na Your Next Five Moves, merong mga tinatawag na entrepreneur at intrapreneur. Ang entrepreneur ay isang taong bumubuo ng negosyo, may sariling produkto o serbisyo, at kadalasang may empleyado. Sa kabilang banda, ang intrapreneur ay isang tao na nasa loob ng isang kumpanya pero kumikilos at nagtatrabaho na parang may sariling negosyo. Ang skill at mindset ng isang intrapreneur ay hindi kagaya ng isang regular employee. Nag-invest siya ng mahabang panahon sa kanyang sarili para mag-develop ng high-income skills tulad ng leadership, communication, negotiation at marami pang iba. Binabayaran din siya base sa value na kanyang binibigay at hindi sa haba ng oras ng kanyang pagtatrabaho. Halimbawa, si Carlo ay isang senior software developer sa isang tech company. Wala siyang negosyo, pero dahil merong mataas na demand sa kanyang skill, umaabot ng three hundred fifty thousand pesos ang kanyang sahod buwan-buwan. May investment portfolio rin siya na umabot na sa twelve million pesos. Empleyado siya, pero hindi nangangahulugan na limitado ang kanyang yaman. Kaya kung goal mo ring yumaman kahit wala kang negosyo, panoorin mo hanggang dulo ang video dahil ibabahagi ko sa iyo ang limang hakbang o strategies na dapat mong gawin para mabago mo ang quality ng iyong buhay. Step one. Baguhin mo ang iyong mindset. Kapag meron kang goal na gustong maabot, ang unang dapat mong i-improve at paglaanan ng sapat na oras ay ang iyong way of thinking o kung paano ka mag-isip. Hindi ka yayaman kung sa utak mo pa lang ay iniisip mong sapat na ang twenty thousand pesos na sahod. Hindi ka rin yayaman kung ang paniniwala mo ay para lang sa mayayaman ng investments. Kung mali at limitado ang iyong pananaw, kahit gaano ka kasipag, mahihirapan kang umasenso. Mahalaga ang pagkakaroon ng tinatawag na growth mindset kaysa fixed mindset dahil kapag naniniwala kang kaya mong matuto at mag-improve, mas nagiging bukas ang iyong isipan sa iba't ibang opportunity na matuto. Para mabago mo ang iyong mindset, kailangan mong maging aware sa mga ideyang madalas na tumatakbo sa iyong isipan at i-challenge mo rin ang mga bagay na iyong pinaniniwalaan na posibleng dahilan kung bakit ka stuck ngayon sa iyong sitwasyon. Magsimula ka sa paggawa ng personal goal. Ang purpose sa paggawa ng goal ay para magkaroon ka ng long-term na pananaw sa buhay.
I-visualize mo kung anong uri ng buhay ang gusto mong maabot sa susunod na mga taon. Gusto mo bang magkaroon ng malaki at magandang bahay ten years from now? Makapag-retire ng maaga? Magkaroon ng negosyo na may six digits na kita buwan-buwan? Makapag-aral sa pribadong eskwelahan ng mga anak? Pagkatapos mong alamin ang iyong goal, kailangan mo namang isulat ito ng detalyado sa isang papel. Basahin mo ito ng madalas araw-araw at dito mo rin ibase ang iyong mga desisyon. Ang iyong goal ay ang magsisilbing direksyon at motivation mo sa buhay. At isa rin ito sa epektibong paraan kung paano baguhin ang iyong mindset. Step two. Mag-develop ka ng high-income skills. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang pagiging masipag at matyaga. Kailangan din nating mag-adapt sa current demand ng market at gamitin ng maayos ang oras sa pag-develop ng skills na kayang mag-generate ng malaking sahod. Kapag meron kang high-income skill, hindi ka basta-basta naaapektuhan ng economic crisis, recession, at hindi ka rin basta pagkakawalan ng iyong boss dahil sa malaki mong ambag sa kanyang negosyo. Ang ibig sabihin ng high-income skill ay isang uri ng kakayahan na merong mataas na demand at hindi madaling palitan ng machine, A I, at ibang mga tao. Ang karaniwang bayad sa mga taong may high-income skill ay hindi bababa sa six digits buwan-buwan. Ang kagandahan sa pagkakaroon ng ganitong uri ng skill ay binabayaran ka base sa resulta na kaya mong ibigay at hindi sa iyong oras. Mga iilang halimbawa ng high-income skills ay ang copywriting, sales, digital marketing, public speaking, video editing, coding, high-ticket closing, at business consulting. Halimbawa, ang isang mahusay na copywriter ay kayang magbenta ng milyon-milyong halaga ng produkto gamit lang ang mga salita. Ang isang closer naman ay kayang magbenta ng produkto o serbisyo na nagkakahalaga ng six to seven digits sa isang tawag lang. Ang mga ganitong skills ay hindi madaling palitan at hindi mo rin basta matututunan sa eskwelahan, kundi sa mga karanasan, mentorship at intentional na pag-aaral. Katulad ng lupa at negosyo, ang skill natin ay isang asset at ang kagandahan dito ay hindi ito basta nananakaw o nababawasan. Sa mundo natin na constant ang pagbabago, ang hindi kailanman mawawala sa iyo ay ang kakayahan mong matuto, mag-adapt at kumita gamit ang sarili mong talento. Kaya kung gusto mong umasenso kahit wala kang negosyo, simulan mo sa pag-i-invest sa iyong sarili. Huwag ka munang maatat sa pagkita ng pera. Unahin mo ang pag-develop ng skill na merong malaking value. Dahil kapag malaki ang pakinabang mo sa karamihan, susunod din ang malaking kita. At yan ang gusto kong pag-usapan natin sa susunod na step.
Step three. Palakihin mo ang iyong income. Kung gusto mong kumita ng malaking halaga, meron kang dalawang mapagpipilian. Una, magtrabaho ng mas mahabang oras. Overtime, work on day off. Paniguradong kikita ka dito ng mas malaking halaga. Pero hindi ito maganda sa long term, lalong-lalo na sa iyong kalusugan. At ang pangalawang option ay taasan mo ang iyong value. Sa ganitong paraan ay magtatrabaho ka pa rin ng parehong oras o posibleng mas mababa na, pero babayaran ka ng mas malaki. Kailangan mong maintindihan ang sistema ng ating mundo na binabayaran tayo base sa value na ating binibigay at hindi sa haba ng oras ng ating pagtatrabaho. Kung maliit na value lang ang naibibigay mo sa society, maliit na pera lang din ang iyong matatanggap. Kaya ito ang dahilan kung bakit napakahalagang unahin mo ang mag-develop ng high-income skill para meron kang advantage sa market at para mabilis mo rin na mapalaki ang iyong income. Ang mga iilang paraan kung paano palakihin ang iyong income ay makipag-negotiate ka sa iyong boss ng salary increase, mag-apply sa mas mataas na posisyon, mag-part-time tulad ng freelance sa labas ng trabaho, o di naman kaya ay gamitin ang skill para magturo online. Ang pagpapalaki ng income ay isang strategy at hindi tsamba. Pinaghalo ito ng skill, diskarte at timing. Ang sikreto ay kailangan mong mag-invest sa iyong sarili at huwag makontento sa iyong current income. Piliin mo na babayaran ka base sa value na iyong binibigay. Kahit wala kang negosyo, kaya mo pa rin palakihin ang iyong sahod at yumaman. Kailangan mo lang gamitin ng maayos ang iyong oras at i-maximize ang sarili mong kakayahan. Step four. Maging wais sa paghawak ng pera. Pagkatapos mong gumawa ng goal, mag-develop ng high-income skill at magpalaki ng income, kailangan mo ring maging financially literate. Ang pagmamanage ng pera ay isa sa mahalagang skill na kailangan mong matutunan kung gusto mong yumaman kahit wala kang negosyo. Dahil ang pag-mismanage ng pera ay ang common na dahilan kung bakit karamihan sa mga taong kumikita ng malaking halaga ay nananatiling broke or worse ay nagkakaroon ng malaking utang. Common na nangyayari sa mga kumikita ng malaki ang tinatawag na lifestyle inflation. Kung dati na maliit pa ang iyong kinikita ay simple lang ang iyong pamumuhay, ngayon na kumikita ka na ng malaki ay bigla ka na lang lumipat sa malaking kondo, madalas na kumakain sa labas, bumibili ng multiple gadgets at iba pa. Hindi masama ang pagbili ng mga gamit at pag-improve ng iyong lifestyle as long as hindi napupunta dito ang one hundred percent ng iyong income. Tandaan na kahit gaano pa kalaki ang kinikita natin, kung hindi natin ito pinapahalagahan, dudulas lang ito sa ating mga kamay. Ang mga taong financially literate ay master sa tatlong bagay na ito. Una, marunong silang kumita ng pera. Pangalawa ay marunong silang mag-manage o humawak ng pera. At pangatlo ay nag-i-invest sila ng pera. Sa step na ito ay kailangan nating mag-focus sa pagmamanage ng pera.
Para ma-manage mo ng maayos ang iyong pera, kailangan mong matutunan kung paano gumawa ng budget, mag-ipon at umiwas sa utang. Ang purpose ng budget ay para magkaroon ka ng awareness sa iyong cash flow, kung magkano ang perang pumasok, ang perang lumabas at ang perang naitatabi. Para ma-manage mo ng maayos ang iyong pera, kailangan mo lang i-divide ang iyong income sa iyong mga needs, wants at savings. Isang halimbawa na dito ang fifty thirty twenty rule na budgeting method. Pero dahil magkaiba tayo ng priority at mga gastusin, mas mabuting ikaw mismo ang mag-allocate ng percentage sa iyong mga gastusin at ipon. Ang mahalaga ay meron kang plano at namamanage mo ang iyong pera. Pagkatapos mong gumawa ng plano ay kailangan mong mag-stick at sundin ito. After one month, gumawa ka ng review kung ano ang nag-work at mga dapat i-improve sa iyong budget. Ang susunod na kailangan mong gawin para ma-manage mo ang iyong pera ay mag-set ka ng savings goal. Halimbawa, mag-iipon ka para sa iyong emergency fund. Ang emergency fund ay perang katumbas ng iyong three to six months na living expenses. Kailangan mong pagplanuhan kung ilang percentage ng iyong income ang iipunin mo buwan-buwan, ilang buwan o taon ka mag-iipon. At para mabilis mong maabot ang iyong savings goal, kailangan mong gawin itong priority. Unahin mo ang pag-iipon bago ka gumastos o pay yourself first. At ang panghuling kailangan mong gawin ay umiwas sa mga masasamang utang o bad debt. Ang bad debt ay isang uri ng utang na nagpapahirap sa buhay ng isang tao. Isang halimbawa na dito ang pangungutang sa mga luho, kagaya ng gadgets, sasakyan at iba pang mga bagay. Kung bakit kailangan nating umiwas sa ganitong uri ng utang, yun ay dahil sa malaking interest na iyong babayaran at isa pa, ang mga bagay ay bumababa ang halaga paglipas ng panahon. Kaya imbis na mangutang sa mga bagay na nagde-depreciate ang value, gamitin mo ang utang para ma-improve mo ang iyong sitwasyon. Halimbawa, nangungutang ka para ipambili mo ng lupa at ang plano mo naman sa lupa na iyong binili ay tataniman mo ng gulay at magpapalaki ka rin ng mga baboy at manok. Sa ganitong desisyon ay nalileverage mo ang utang. Pagkatapos mo itong bayaran ay meron ka ng asset, meron ka ng negosyo at posibleng tataas pa ang value ng lupa na iyong binili. Kapag natutunan mo ang mga bagay na ito, mas magagamit mo ang iyong pera sa maayos na paraan. Magkakaroon ka rin ng financial freedom at malaking net worth sa hinaharap. Step five. I-invest at palaguin ang iyong pera. Ang huling hakbang para yumaman kahit wala kang negosyo ay palaguin ang iyong pera. Kapag meron ka ng sapat na ipon, mahalagang ilagay mo ito sa isang investment para hindi kainin ng inflation ang halaga nito. Ang dahilan kung bakit kailangan mong mag-invest, ito ay para sa iyong kinabukasan. Dapat ay meron kang exit strategy dahil hindi ka habang buhay na magtatrabaho.
Ang kagandahan sa pag-i-invest kumpara sa pagnenegosyo ay kaunting effort lang ang kailangan dahil hinuhulugan mo lang ng pera ang isang existing na negosyo. Pangalawa ay passive income dahil kahit hindi ka nagtatrabaho, meron ka pa rin kikitain. At pangatlo ay mababa lang ang risk, lalong-lalo na kapag marami kang alam sa pag-i-invest. Ang mga iilang investment options na pwede mong simulan gamit lang ang maliit na puhunan ay ang stock market, mutual funds, real estate katulad ng REITs, at Pag-ibig M P two. Kung gusto mong matutunan ang mga low-risk investments na available sa market ngayon, panoorin mo ang nagawa na naming video tungkol dito. Hanapin mo na lang ang link sa description at comment section ng videong ito. Maraming paraan kung paano yumaman kahit wala kang negosyo. Kailangan mo lang ng disiplina, kaalaman, at tamang investment strategy. Kapag natutunan mong i-invest ang iyong pera, unti-unti ka ring yayaman kahit wala kang sariling negosyo. At yan ang limang steps o strategy na pwede mong gawin para magkaroon ka ng magandang bukas kahit wala kang negosyo. Step one ay baguhin mo ang iyong mindset. Step two, mag-develop ka ng high income skill. Step three, palakihin mo ang iyong income. Step four, maging wise sa paghawak ng iyong pera. At step five, i-invest at palaguin ang pera. Sa limang steps na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa topic natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan. At i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.